Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Napansin mo ba kung paano ang maliliit na gawi sa araw-araw ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kalusugan ng prostate? Maraming lalaki ang umaabot sa katandaan nang hindi nalalaman ang mga epekto ng kanilang mga gawain. Isa sa mga ito ay ang labis na pagmamasturbate na, bagamat bihirang pag-usapan, ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa paglipas ng panahon. Bukod dito, may iba pang tila walang malisyang gawi na maaaring makasira sa kalidad ng buhay at kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong karaniwang pagkakamali na nakakasira sa kalusugan ng prostate habang tumatanda. Bukod sa pag-identify ng mga ito, ibabahagi ko rin ang mga simpleng hakbang upang baguhin ang inyong gawi at mapanatili ang mas maayos na kalusugan. Kung bago ka sa channel, siguraduhin nakasubscribe ka na para sa mga makabuluhang impormasyon tungkol sa kalusugan. Number 1. Paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nakakasama sa baga at puso kundi pati na rin sa prostate. Pinipigilan nito ang maayos na daloy ng dugo na mahalaga para sa kalusugan ng prostate. Ang mga nakakalason na sangkap sa sigarilyo ay nagdudulot ng pamamaga at nagpapataas ng panganib ng prostate cancer. Maghanap ng mga paraan tulad ng nicotine patches o therapy upang unti-unting matigil ang paninigarilyo. Number 2, labis na pagkain ng matataba at ultra-processed foods. Ang madalas na pagkain ng fast food, chips, at iba pang processed meals ay nagdudulot ng systemic inflammation na nakakaapekto sa prostate. Ang mga natural na pagkain tulad ng kamatis, pakwan, at bayabas na mayaman sa lycopene ay mainam na alternatibo. Magdagdag din ng prutas, gulay, at lean protein sa iyong diet. Number 3, labis na konsumo ng alcohol. Ang pag-inom ng alak ay maaaring maging masaya sa mga espesyal na okasyon, ngunit ang sobrang pag-inom ay nagdudulot ng problema. Ang alkohol ay maaaring magdulot ng iritasyon sa prostate tissue at mag-udyok ng pamamaga. Ang resulta, hirap sa pag-ihi, pakiramdam na hindi lubos na nai-empty ang pantog, at iba pang hindi komportableng sintomas. Ang solusyon?
Uminom ng may moderation. Ang isang baso ng alak paminsan-minsan ay maaaring magbigay ng antioxidant benefits. Number 4. Hindi sapat na pag-inom ng tubig. Ang hindi sapat na hydration ay nagdudulot ng concentrated urine na nakakairita sa urinary tract at prostate. Uminom ng tamang dami ng tubig sa buong araw, ngunit iwasang sobra-sobrang uminom sa gabi upang mabawasan ang paggising para umihi. Pwede ring magdagdag ng lemon o cucumber sa tubig para sa dagdag na hydration benefits. Number 5. Labis na pagkonsumo ng kape. Ang caffeine, na karaniwang nakikita sa kape at energy drinks, ay isang kilalang irritant. Kapag sobra-sobra, nagiging sanhi ito ng madalas na pag-ihi at iritasyon sa urinary tract. Ang alternatibo? Palitan ang ibang tasa ng kape ng mga herbal tea tulad ng chamomile o tanglad para mapanatili ang kalmado ng katawan. Number 6. Kakulangan sa ehersisyo. Ang pagiging sedentary ay nagpapabagal ng sirkulasyon sa pelvic area na maaaring magdulot ng discomfort. Hindi kailangang maging atleta. Simpleng paglalakad o pagsali sa light exercise tulad ng water aerobics ay malaking tulong na para mapanatiling aktibo ang katawan. Bukod dito, subukan ang Kegel exercises upang palakasin ang pelvic muscles na mahalaga sa kalusugan ng prostate. Number 7. Stress at kawalan ng mental wellness. Ang stress ay kadalasang binabalewala pagdating sa kalusugan ng prostate. Pero ito ay may direktang epekto sa hormonal balance at inflamasyon ng katawan. Ano ang magiging epekto? Mas mataas na level ng cortisol na nagpapalala ng inflamasyon at kawalan ng libido at sexual dysfunction. Ang solusyon, maglaan ng oras para sa yoga, meditation, o kahit simpleng breathing exercises at subukan ang stress management apps na makatutulong sa iyong araw-araw. Number 8. Pag-iwas sa doktor at mga babala ng katawan. Maraming lalaki ang nagwawalang bahala sa mga sintomas tulad ng hirap sa pag-ihi o pananakit sa pelvic area. Ang regular na check-up sa urologist ay mahalaga upang maagapan ang mga problema habang mas madali pa itong gamutin. Ang maagang konsultasyon ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng pagiging responsable sa sariling kalusugan. Narito ang mga natural na paraan sa pangangalaga ng prostate. Number 1. Herbal supplements. Ang saw palmetto at nettle root ay kilalang pampabuti ng prostate health. Number 2. Mga pagkaing mayaman sa zinc. Ang kalabasa at sunflower seeds ay mayaman sa zinc na mahalaga para sa reproductive health. Number 3. Stress management. Ang stress ay maaaring magpalala ng inflammation.
Maglaan ng oras para sa yoga, meditation, o simpleng relaxation techniques. Ang walong gawi na ito ay nagpapakita kung paano ang maliliit na desisyon ay may malaking epekto sa kalusugan ng prostate. Sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago tulad ng moderasyon sa pag-inom ng alak at kape, pagtigil sa paninigarilyo, mas balanseng dieta, regular na ehersisyo, tamang hydration, at pag-iwas sa stress, maaari mong mapanatili ang mas mahabang buhay na puno ng sigla. Huwag din kalimutang magpakonsulta sa doktor para sa mas maagang solusyon sa anumang problema. Anong pagbabago ang pinakamadaling isama sa iyong araw-araw? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at baka makatulong ito sa iba. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.